For the first time in my life, nakakita ako ng ganito kadaming isda sa tabing dagat. Buhay na buhay sila at sariwang-sariwa pa. Sa tagal ko na rin na nakatira sa malapit sa lugar na ito, ay ngayon ko lang nalaman ang totoong dahilan ng ganitong mga pangyayari. And even me, nagulat ako nung nalaman ko. Ano nga ba ang dahilan ng pangyayaring ito? At gaano ito kadalas mangyari? Isa nga ba itong biyaya o senyales ng dilubyo? Noong mga nakaraang buwan ay nabalitaan natin na sunod-sunod ang lindol na nangyari sa Southern Mindanao. Madami ang naapektuhan at madaming natakot na sa pwedeng maging epekto nito. Ang iba pa nga ay nangamba na pwede daw magkaroon ng tsunami. Pero maliit na alon ang dumating, so ang tawag doon ay tsunano? Mga after 1 minute mo pa magigets yung joke ko. At eto na nga, after ilang weeks ay meron na namang nangyaring kakaiba sa Southern Mindanao, specifically sa Sarangani Province. Bigla na lang nagsidagsaan ang libo-libong isda sa dalampasigan ng isang beach resort sa Sarangani. At dahil sa sobrang dami ng isda ay binuksan ang resort para sa publiko ng libre para makakuha ang lahat hanggat sa kaya nila. Dahil dito, umani ito ng iba't ibang reaksyon. Sabi ni Galdones, "Nakikita ko na sa vision ko na susunod na mga araw ay may mangyayari na di kanais-nais." Sabi naman ni Vilma Pedro, "Sana sa amin din, Panginoon, kasi mahal ang ulam dito sa Manila po." Sabi ni John Ray, "Ito na ang sinasabi ko na wag magsaya kasi ang kasunod lindol o tsunami." At ang sabi ni Rhea, "Sana walang maging kapalit. Thank you so much, God." At ito naman ang sabi ni Lee, "Wow, a blessing has arrived." So ano nga ba ang totoong dahilan ng mga ito? Biyaya nga ba ito o kamalasan? Ayon sa marine biologist na si Ma'am Melody Eran ng Earth Island Institute na isang environment auditor for International Marine Mammal Project of Asia Pacific, ang tawag dito ay upwelling. Ito ay karaniwang nangyayari daw sa karagatan na ang malamig na tubig ay umiikot paibabaw. Dahil din daw ito sa dala ng hanging habagat at amihan. Ito din daw ay dahilan ng pagbabago ng klima. At dahil sa process nito ay nagdadala ito ng nutrients na kailangan ng mga isda na dahilan ng kanilang pagdagsa. Dahil sa pagkukumpul-kumpul ng mga isda dahil sa kanilang paghahabol sa nutrients, nag-a-attract din ito ng malalaking isda tulad ng tuna na sagana din sa Southern Mindanao. Karaniwang nangyayari din daw ito sa ibang bansa na malalapit sa coastal areas tulad ng Chile, Peru at South Africa.
At base pa nga sa ibang mga residente ng mga taga-GenSan at Sarangani, di na daw bago ito sa kanila dahil halos taon-taon nangyayari daw ito sa iba't ibang parte ng tabing dagat sa lugar. And it was an amazing fact na ngayon ko lang nalaman at mas naintindihan. It also proves that our world is abundant with blessings, basta wag lang aabusuhin. So today, we should also learn to research and dig deeper kung ano ang totoong dahilan ng mga incident tulad nito para hindi tayo makapagbigay ng mga maling balita sa ibang tao. Huwag din tayong basta humusga at laliman ang pag-unawa. Fish be with you.